Wow.
Ay, Diyos ko, deng kamag-anak ko nga rin, nanan la kanyan, kapalipal yan. At ayun na nga, mga kabady, pumunta nga pala kami dito sa Porac para mamasyal. And then, hindi pa man kami nakarating ng bahay at ito na ang aming dinatnan. Ayan, may mga bisita pala si Mudra at nandito lahat ng mga titas ko. At ayan, napahinto nga kami dito kung nasaan sila. Tapos meron pa palang ibang grupo na naghahanap din ng gulay. Hala, ay nagsawa na sa mga karne. At eto na nga pala sila, nasa gitna sila ng mga palay. Ewan ko anong ginagawa nila dito at kukuha daw sila ng gulay. O, di ba napakasarap naman talaga dito. Napaka-fresh ng air at dapat green na green, di ba? At napakasarap nga palang umuwi sa mga ganyan kapag stress na stress ka, nakakawala ng stress, nakakawala ng problema. O, di ba? Yung feeling na green na green lahat, pati ako nakikigreen. At ayan na nga, pinuntahan ko na sila sa kahit tirik na tirik ang araw. Ewan ko kung anong pinanggagawa ng mga kamag-anak ko na to. Diyos ko. Sobrang init nga nito, alas 2 ng hapon, kung ano-anong pinanggagawa at naiisipan nilang gawin. Napakasarap nga man naman talagang tumambay kapag ganito yung lugar na pupuntahan mo. At ayan, bumalik na nga ako and then tinawag ko na sila. Nagyuyuyuyuyu pa talaga sila at pinapasayaw pa ako. Diyos ko naman, mahulog pa kayo sa mga ginagawa nyo niyan. At eto na nga, hindi na nila alam paano sila bumaba dyan at hindi nila alam ngayon kung paano sila aakyat. Ay, Diyos ko naman. At sa katakawan nyo ng gulay, ayan ang nangyari, puro kayo kati. Kati dito, kati doon, kati anywhere. O, di ba? At paglipas nga ng gabi, ayan, umalis nga kami at bibili kami ng makakain namin. At dahil bukid yun sa atin, walang nagtitinda. So, kailangan pa sumakay ng motor. At napagtripan nga namin pumunta dito sa Robinson para lang bumili ng Coke. Aray, Diyos ko. <laughs> At ayan na nga, at gagamitin nga namin yung card ng tita ko. Ayan, binebenta ko na pala yung tita ko. Hindi pa, mamigay ko na lang pala siya. Looking for jowa na yan. Asawahin nyo na. Sige na, sa inyo na. <laughs> Sorry, Dar, pinamimigay na kita. Tapos, ayan, nagtingin-tingin nga kami dito. Tinignan namin yung presyo ng Coke. At nang nakita namin mura lang, sige, kunin na natin yan. At yan lang ang bibilin namin. Napagdesisyonan nga namin bumili ng chichirya. At yan ay papabayad namin sa tatay ko, di ba? Ang utak nyo, ganun. <laughs> Tapos nag-ikot-ikot nga kami at yan para makabili ng iba naming bibilin. At ayan, puro chichirya lang talaga ang mabibili namin dito dahil yun lang ang nandito. So ayan, at in-add to cart na nga namin yan. Tas sa puntong to, hindi naman namin alam kung may pambayad pa ba kami o ano. Charot!
Tapos siya nang bahala yan, tita ko yan, mayaman yan, ligawan yun na, pinamimigay ko na. <laughs> Sorry talaga, Dar, ikaw yung napagtripan ko, sorry. Tapos ayan, hindi pa namin alam kung anong pipiliin namin dito, Diyos ko. Kaya ang ending, ayan, kung ano-ano na lang ang pinagpipili namin. Tapos nakita ko tong mga chocolate. Ay, sorry ka dyan, wala kang pambili. At pumunta nga pala ako dito sa Samji tayo para bumili ng sushi and then yung potato marble. At nakita nga namin itong barbecue. Balak nga sana namin bumili, kaya lang kulang na talaga yung pera namin. At napag-isipan na lang namin maglakad-lakad at may dala pang alak. Diyos ko, kala nila lasinggera kami at napag-utusan lang po. Ayan nga pala yung tita ko, o, di ba ang sexy niya, ligawan niyo na. Tapos nga, ayan, naglakad-lakad nga kami para makabili kami ng mabibili namin sa 120 pesos. Yan na lang kasi yung natira sa lahat ng binili namin. Tapos namadpad nga pala kami dito sa Oval. At ayan, nagbili-bili na nga pala kami dito sa kaka-video ko. Nahulog pa ako dyan. O, sinong tanga ka dyan. At ayan na nga, at lumibot-libot kami, pabalik-balik kami. At yung bibilhan namin, wala daw. Sila kasing nakaalam dito. Tapos ayan, naghahanap-hanap kami ng tusok-tusok. Wala din. Diyos ko, ano ba yan? Ang ending, nakabili lang talaga kami ng barbecue na saging at barbecue na banana cue and potato cue. Ay, puta, ano pinagsasabi ko, lintik na yan. Tapos pagdating namin dito sa bahay, ayan, kumain na nga kami dahil gutom na gutom na kami. Kung ano-ano kasing nilalakad namin. And then yan. Kinaumagahan nga, ito na nga pala yung ganap namin at niyaya nga ako ng dalawa. Maglakad-lakad nga pala kami dito sa labas dahil napakalamig at magpapainit muna kami. Yan nga pala yung kapag nandito ka sa bukid, yun yung advantage, walang usok, walang pollution, wala lahat. Sobrang sarap nga ng hangin dito, mga kabady. And then yan na sina Maxi takbo, sige, habulan pa sila ng kuya niya. At ayan, maliwanag na nga pala dito dahil wala na nga yung mga tubo-tubo dyan at inalis na nila. At ayan na nga, pagkatapos naming magtakbo-takbo dyan, nakita namin si Mudra nagluluto dito. Kaya yan, kakain na tayo ng almusal. Yan nga pa yung umagahan namin. O, diba? Nagluto-luto ako dyan at nasunog-sunog pa. Lintik na yan. At nandito nga pala kami para umuwi. Bye-bye!